Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. <clears throat> Mga kapatid sa Islam, mayroon pong isang hadith na naisalaysay mula kay Ibn Umar radiyallahu anhuma na kanyang sinabi, nang kami ika, sabi niya, ay nagsala kasama ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ay mayroong isang lalaki na mula sa amin ang nagsabi ng katagang Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. At nang marinig ito ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ay kanyang tinanong, "Sino ika," sabi niya, "ang bumigkas ng ganoong kataga?" At mula sa kasamahan ni Ibn Umar ay biglang nagsabi, "Ana ya Rasulullah." At sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ajibtu laha, futihat laha abwabus sama." Namangha ako, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sapagkat bumukas mula rito sa katagang ito ay bumukas ang pintuan ng mga kalangitan. Allahu Akbar. Kaya mula nang marinig ito ni Umar, ni Ibn Umar radiyallahu anhuma, ay hinding-hindi niya na ito iniwan pa. Subhanallah. Mga kapatid sa Islam, ang tanong ngayon, kailan ba ito ginagawa? Sa tuwing nang tayo po ay nagtatakbir mula sa takbiratul ihram, halimbawa, magsala tayo, mag-umpisa tayong magdarasal, magsala, sabihin natin ang takbiratul ihram, Allahu Akbar. Kalimitan o kadalasan na ating binabanggit, na ating nakasanayan ay ang Subhanakallahumma wa bihamdik, wa tabaraka ismuka, wa ta'ala jadduk, wa la ilaha ghairuk. Subalit dito, ang lalaking ito ay ang kanyang sinabi ay ganito, halimbawa, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Yun ang sinabi ng lalaki na yun. Kaya't, mga kapatid sa Islam, subukan po natin na pagpalit-palitin ang mga katagang ito. Halimbawa, sa araw na 'to, pwede yung Subhanakallahumma wa bihamdik, at sa susunod na naman na sala mo o sa mga